Yo, good morning mga dong. Magandang umaga sa ating lahat. Ayan. Andito tayo sa ilalim ng puno ng mangga. Yun o. Ganun pa rin sa dati yung trabaho natin. Wala pang pagbabago. Operate pa rin tayo ng bako. Malapit na ang break time. Wala pang hinintay ko yung diesel. Antay-antay lang tayo. Ayan. Hindi naman ako uminom ng bilog.
<laughs>
Para malamigan.
Bawal ang bilog sa kalikasan yan.
<laughs> Nakakasira ng kalikasan ng bilog.
Ayusin nyo ng bilog. Eh, ang bilog. Para sa tao lang.
Ay, hindi kwadrado.
Oo, hindi kwadrado. Tama. Ano para sa bilog? Oo.
Yeah. Para pagka nalasing.
Eh, ang bilog, ang bilog ang nalaman ko, bilog lang ang mundo.
Maoy. Yun lang.